Come back mga boss, medyo matagal na rin hindi tayo naka-upload ng video natin. So ngayong araw na to, uh, mag-assemble ako ng charger ng battery. So ito pala yung gagamitin ko na transformer. Ito po ay twelve zero twelve na twelve amperes. Yan po, makikita nyo dyan. Tapos dito sa primary niya, mayroon siyang one ten at saka two twenty. Yung brands pala ng, yung brand pala ng ano na to, na transformer na to is Matbox. Ayan, makikita mo. Matbox. Tapos made in Philippines po ito. So ito yung gagamitin nating transformer na twelve amperes. So makikita nyo dito, ito yung gagawin kong kaha niya o yung case niya. Ito yung mga E B R na mga generic E B R. Ito yung mga E B R, kaha ng E B R. So dito ko siya ilalagay mga uh, boss, uh, mga materials natin. Ito mga materials. Oh. Uh, mayroon tayong, mayroon tayong diode. Apat na piraso na ten amperes. Tapos ito na rin yung L E D na gagamitin ko. Tapos yung switch para dito. Tapos yung clamp natin, ito para yung clamp. Tsaka ito yung mga wire na gagamitin natin. So mga boss, so tune in lang kayo dyan at umpisahan na natin yung pag-assemble nito. Lagay na natin yung transformer dito sa loob ng kaha. Ito na siya. So yung susunod naman na gawin natin, lilinyahan natin, lagay natin itong switch dito. Yan, para may switch na tayo. Magluglo lang tayo dito para hindi umabot yan sa case ng ano, ng transformer. Malakas yung kidlat ngayon kasi oh, yan oh, kakatapos ng ulan. So asimbulin muna natin to para meron tayong magagamit dito na ano, uh, charger.
So mga boss, uh, makikita nyo dito yung apat na ten amperes natin na diode. So pinararel ko na lang para mataas-taas yung ano niya. Tumaas siya dito sa twelve amperes na transformer. So malapit na itong matapos. So ayan na.
So mga boss, uh, magandang hapon ulit sa inyo dyan. So ngayon, um, ito yung charger natin na malapit nang matapos. So yung nilagay ko na dito yung, bali pinararel ko yung ano, dalawang tag-iisang ten amperes na diode. So bali dalawa sa kabila, dalawa dito sa kabila. Ito pala mga boss ay full wave, full wave na charger, battery charger, twelve volt po mga boss. Tapos ito yung gagamitin kong kapasitor para sa filtering niya. Ito mga boss, oh. So mga boss, uh, ito na lang yung ilalagay natin. Tapos ito na yung, yung mga yung output na clamp niya, negative at positive. Tapos yung sa socket niya. So, ito na yung ano niya mga boss, oh. Bali casing po ito ng maliliit na mga E B R. So dito lang natin siya nilagay para mas magandang tingnan din. So dito sa likod, kinuha ko na rin yung mga nakalagay dito na mga ano, mga outlet kasi masikip siya. Sobra kasing laki itong twelve amperes na ano, na transformer, step down transformer. So mga boss, ilagay ko lang itong uh, kapasitor. Pagkatapos lalagyan natin to ng glue. Mag uh, stick glue ako dito para hindi tayo mag-leakage sa kaha niya. So ito na lang yung kulang at matitesting na rin natin sa mga boss. Malapit nang matapos, ito na. I-testing ko na. Testing na natin, ito na siya. Oh. So ngayon, eh, ano natin, saksak natin yung power switch niya. Ito yung power switch. Ito na yung output mga boss. So mga boss, mayroon tayo ditong multitester. I-test natin. Ito yung positive, ito yung negative. So yung test probe natin, ilagay natin dyan.
Ganito, makurinti ka, di.
Okay. Probe natin. Ayan mga boss. Wait lang. Mahirap eh. Positive. Tapos ng negative. So, makikita mo dyan sa tester natin, umabot na siya ng fifteen volts. Mayroon na tayong charger na fifteen volts yung output. So mga boss, i-test natin siyang i-short natin kung yan, makikita nyo, nag-spark. Yan mga boss, tested and proven. So mga boss, ito na lang. Ilagay ko na lang, takpan na lang natin at i-testing na rin natin sa battery natin. So mga boss, uh, natapos na yung charger natin. So ngayon, uh, eh, magcha-charge na tayo ng battery natin. Ito na yung charger. At ito na yung e-bike battery natin na twelve volts na six A H. So una, saksak natin. Tapos power on yung charger. Ayan na. Ito na yung lagay natin sa negative, yung negative clamp. Try natin i-short kung mayroon bang talagang power. Ayan, makikita nyo. So, lagay natin dito sa positive. Charge na natin. Ayan mga boss. Nagsisimula na tayong mag-charge. So, yan lang po yung simple, yung simple project natin na charger. Uh, thank you mga boss sa uh, panonood dito sa munting channel ko, Fredtronics Vlog. So, huwag kalimutan dyan mag-subscribe, uh, like, comment lang kayo dyan mga boss kung ano pa yung mga kulang sa charger natin dyan. Thank you mga boss, uh, at magandang hapon.